<laughs> Bago. Ay, oo nga na, wala, balik dun. Siksik!
Tara.
Bakit naulan eh? Kami.
Ayan, tanga kayo eh. Hindi kayo nagdala ng payong eh.
Kuya nga, madaya eh.
Namin mababasa oh. O, sige na. Inayo.
Dito, dito mga anak.
Wala na ba?
Patay na talaga yan?
Tara na. Hindi na patay na.
This is nakalagay.
Oo, patay na yan si Justin.
Ah, maigi. May nakalagay ng ganyan ngayon na patay na, no? Dati wala, nakakaboto pa rin siya eh.
Yung papa nga nila noon eh, ilang taon na. Hindi na bumoboto rito, pero yung pangalan, andito, tapos nasa Laguna din.
Mm.
Umulan. Wala na ulan.
Ulan pa.
Ay, na, Pineta po. Pineta. Kaya niya nang bumalik.
Nagkakarang ganto ka, oh, si ate yan.
Nirarayot na siya ng ano eh. Galit na galit na yung stepmother niya eh. Inaasa mo ako. Nanay, te, nanay.
Pagkat mamaya na, pag umuwi na kami.
Hindi ka na bumalik. Ayaw mo na, no? Ayaw mo na. Ang kamay niya magaspang pa sa kamay.
Bakit?
Nagtatarik ng manok.
Kumukudkod lahat ng puwet ng manok. Ayan.
Ah, doon sila nakatira kay papa nila.
Siya lang.
Siya lang.
Ayan na.
Akala ko siya ang nakatira. <gasps> Ay, gago mo.
Ang lakas.
Akala ko siya ang nakatira kay papa niya.
Umuwi na nga.
Nagbakasyon. Ay, na bumalik.
Ganda mo. Like, mas maganda ka.
Baka hindi mabait yung
Umalis kasi kayo dyan eh. Sabi ko kasi umalis kayo eh. Joanne naman no. Kanina pa suway talaga. Hindi disqualified na to ng Comelec.
Ay, gumano ka pa sa ilong yun, ha?
Ilang araw ka ba ganito? Gag!
Number 10 na sila na.
Ang labo na sa'yo, te.
Sa ilong pala yun.
Sa ilong pala yun, ha?
<laughs> Visit.
Matanda na dito dapat tayo nagkukulang.
Lakas ko. May bagyo ba? Alam mo ilang araw na ulan ng ulan.
Ganyan na lang, pagtatagulan yun.
Buti nga nung nag-swimming kami, hindi eh.
Batangas.
Sa ano yun?
Ayun na, Mia Marimar.
Sa ano yun ng boyfriend ni Katkat?
Lakas dun, oh. Hindi naman dito hindi masyado. Doon lakas, oh. No!
Manila Resort kasi yun.
Hindi kasi nagdala ng payong eh. Ayun, kaya talaga dapat tagadala.
Bahay ko.
Bahay mo, mansyon na.
Alam mo yung nagpasala.
Kaya nga, no?
Alam mo yung nagpasala. Mo, tutuluan pa yon?
Ah, oo nga.
Gagi, yung sa ano, sa bintana. Pumapasok kasi ano.
Walang ano, walang bubong.
Siwang-siwang.
Naglilik.
Hindi yun na ano naman ako. Di na ano ng mother. Oo.
Diba? Mahirap maglimas niyan.
Buti nga hindi pa ako. Ako malay ko. Lakas ng kidlat. Sarap maligo tayo.
Hindi pwede masira cellphone ko.
Sarap maligo, oh. Oh, may sabi pa ano. Ay nga.
Gago na ulan. Ay, Diyos ko.
Parang gusto sabihin ni Joanne, isa pang ambalya.
Tingnan ko.
Sa lahat ng binalya, siya pa yung nakangiti. <laughs>
Nagsasalita sana ako eh. Pagtingin ko.
No, Joanne, sa lahat ng binalya, ikaw pa yung nakangiti, no? Parang gusto mo tayo ng Facebook mo.
Pagtingin ko kasi laki ng masa. Suntukin ko sana eh. Ano ba yun?
Advantage yan. Pag pogi, kahit itulak ka, hindi magagalit.
Kahit nga ano eh. Ano ako sa...
Hindi, hindi ano.
Kagigising ko nga lang. Sabi ko, Bepenge.
Anong tawag dyan?
Pandikit.
Hindi, ano nga yan? Para pilay?
Wala, arte na lang yan.
Ayan, arte lang. Baka na.
Arte na lang kunyari.
Eh, hindi naman ako nauna. Hindi PWD.
Nag-arte-arte siya para ano.
Gogo namamagayan no, namumula na.
Dahil, namamaga nga, oh.
Na ako ah.
Hindi dala kong payo ha.
Anong to mga to?
Dito ka lang daw. Ano naman kami lang lagi ano dito. Ikaw din, magantay.
Taga rito siya eh.
Hmm.
Kami na dayo siya eh.
Wow!
Dalawa akong kasama, hindi man lang nagdalang paayos eh.
Parang ko sa bicycle.
Kaya alam na alam niya. Alam niya yung plano mo, di ka na daw babalik.
Sige. Nakakatakot yung hindi tatamaan dyan, dyan pa lang talaga.
Dami pa yung puno dito. Dahil tayo sa gitna, walang puno. Ano kaya katsura ng bahay ko doon? Alam mo yung hindi ka na mangangamba kasi, di ba, bagong ayos. Tang ina.
Naglilimas ka pa rin.
Yeah.
Ito kasi yung problema namin dalawa. Di ba, doon ko mismo sa kanila sinundo. Sabi niya sa akin, yan ay siya. Sabi ko, wala, ayaw sumama. Ngumiti pa siya sa akin. Sige. Tapos nagsimbang pa silang dalawa. Sabi niya, sige, sama ka na. Hindi sana, doon pa lang, sinita niya na ako na hindi ko kayo sasamahin kasi wala yung bukas. Puta, maya-maya may lumabas. Sama naman tumupad sa usapan. Eh, alam ko sa Pilates. Kasi ilang taon kami magkasama. Pilates. Yung babae siguro.
Samantalang sabi ko, ako di sa amin, pinili mo pinasama. Eh sabi ko sa kanya, kung pinag-iwan ka, magpapaiwan ka ba? Sabi niya, oo daw, kasi wala naman na raw siya. Hindi ko naman pinag-iwan. Sabi niya, wala nakakasuwan niya sa bata. Sabi ko, matagal na kita pinag-iwan. Pumunta ka ng barangay. Maganda nga din kasi pagka may laban tayo, magbibigay mo sa mga bata. Ang tagal ko nang sinasabi sa kanya, sabi ko sa kanya, tumawag eh. Ayos kami mag-usap, eh, inaano. Siyempre, dapat ang barangay. Eh, asawa din siya eh. Ang ano naman kami, kung wala, paano magkakaanak yun, eh, nakalaibis na yun. Ang ano ko nga sa kanya, parehas na kami may asawa. Yun ang ano ko, di ba? Okay lang kung wala kang asawa. May kinakasama ka na rin. Kaya sabi ko sa kanya, ay sabi pa nga ng babae, di, nag-ano kami, kami mo na lang punta. Sabi niya, sige, tanungin mo lang, ganun lang kami ha. Tanungin mo si Naida. Sabi niya, ah, di ikaw magtanong. Kung ano sa'yo. Sabi niya ito, dito na lang ako sa'yo. Kasi hindi na kita pipilitin. Ako ba, inago ng asawa? Bakit? Inago ko pinasama ko. Bakit nakikisali ka? Gumagano ko. Bakit nakikisali ka? Kami ng ano, kami ng tatay ang nag-uusap. Labas ka doon. Sabi niya, asawa ko. Nung malalaki, sabi sa akin, asawa ko. Kaya may karapatan ako makisali doon. Parang nagpantulisan ako. Ay, sir, hindi ka asawa. Kabit ka. Gumano sa kanya. Kabit ka. Sabi niya, kung maghiwalay kayo, ako na yung asawa. Oo, wala na ako doon. Sabi ko, wala na akong pakialam doon. Pero, te, kasal kami. Kahit bali-balik pa rin mo ang mundo, kabit mo. Kahit saan tayo magpunta, kabit ka. Sabi niya, ganyan, ganyan siya. Anong ano, anong tawag mo kay Michael? Sabi ko, hinihintay mo? Kabit din. Eh, nandun si Michael. Kabit din. Oh. Sabi ko, ang akin lang, huwag ka makialam. Usapan namin to. Sabi niya, sabi ko, sabi ko kay nanay.
O, di ba? Pag ano?
Kasi sa itsura niya, nakita mo?
Gago talaga.
Nagalit. Dito na ako sa gilid. Oh, di ba? Pero yung ano, kulang na lang, lumiyad siya. Pero yung tumanda eh. Diba? Sabi ko sa kanya,
Talaga, Joanna, ayop ka.
napasyal na sa ano namin, sabi ko, asawa daw siya. Yung sabi ko, sabi niya, sabi ko, ang inaano dito, yung gagastos sa alak niya. Sabi niya,